Ang taong ito ay nakulong sa isang dagat ng emosyon na hindi niya alam kung paano haharapin. Habang ikaw ay natutulog, siya ay gising, iniisip ka. Tinitingnan ang screen ng cellphone, kasama ang mga larawan mo na naka-open sa gallery, pero hindi nagpapadala ng mensahe. Tinitingnan lang na parang ang realidad ay maaaring magbago sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtingin sa iyong mga larawan. At alam mo ito dahil naramdaman mo ang koneksyon, ang nakakabalisang pakiramdam na parang may laging naroroon sa iyong isipan kahit wala sila. Hindi mo iniisip lang. Sinabi ng taong ito na gusto niyang mag-move on, pero ito'y isang kasinungalingan. Ang totoo niyang gusto ay isang pagtakas, isang paraan upang maiwasan ang pagharap sa malalim na nararamdaman niya para sa iyo. Pinag-uusapan niya ang mga bagong karanasan, ang pagbubukas sa mundo, pero hindi niya kayang makawala sa kung ano ang mayroon kayo. Habang iniisip mo kung ano ang naiwan sa nakaraan, gumawa ng mga plano ang taong ito, nakipag-ugnayan sa iba, ngunit sa bandang huli ng araw, ang puso niya ay patuloy na tumatawag para sa iyo. At naramdaman mo noong nagsimula siyang lumayo. Napansin mo ang pagbabago sa paraan ng kanyang pagtingin sa iyo, na parang gumagawa siya ng isang harang, isang shield laban sa kahinaan na inyong ibinahagi. At kahit sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ang totoo ay kailangan niyang intindihin kung ano ang ginagawa mo sa kanya. Ikaw, na nakarating sa kanyang isipan at nadiskubre ang mga takot na kanyang itinatago. Mga takot na nagpaparalisa sa kanya. Habang ikaw patuloy na naghihintay. Naghihintay na siya ay bumalik. Naghihintay na sa paano man ang mga bagay ay magbago at muling magtagpo ang inyong mga landas. Maliwanag na siya ay natatakot. Tinatakot siya na mag-open ng lubusan at ipakita kung sino siya talaga, natatakot na ikaw ay makita ang mga bahagi niya na hindi niya matanggap. At ikaw ay nakapansin na nito. Ang taong ito ay nararamdaman ng higit pa sa kanyang sinasabi. Ang kanyang itinatago ay isang malalim na pag-ibig, pero nalilito siya at iniisip niyang ito ay kahinaan. Pinapaniwala niya ang sarili na mas mabuti siyang malayo sa iyo. Sinusubukan niyang dayain ang sarili niya. Mas, sa kaibuturan, alam mo na walang makakapuno sa kawalan na iniwan mo. Walang sinuman ang makakapantay sa iyo. Tuwing may nagsisikap na lumapit, naaalala ka niya at kung ano-ano ang maaaring nangyari. Pakiramdam niya ay nag-iisa siya sa gitna ng mga tao. Isang taong lumalabas, tumatawa, nagpaplano, ngunit bumabalik sa katahimikan ng sariling tahanan, kung saan ang kanyang isipan ay patuloy sa pag-etyo ng kung ano-ano pa sana. Kung siya ay lumaban. Naiisip ka na niya sa tabi niya, ngunit mas malakas ang kanyang mga takot.
Sana'y pinapasok ka na niya sa buhay niya, ngunit mas malaki ang takot mawala kaysa sa pagnanais magtaglay. At, habang ganito, tinatanong mo araw-araw kung iniisip ka pa rin ba niya. Kung ikaw ay naririyan pa rin sa kanyang mga kaisipan. Gusto mo ng mga sagot, ngunit di mo makuha dahil ang totoo ay siya ay nakakulong sa sariling sinulid ng takot at kawalan ng tiwala. Kasama siya ng iba, ngunit walang alinlangan ay totoo. Naghahanap siya ng mga distractions, ngunit itinutulak ka niya palayo, upang sa gayon ay matahimik niyang harapin ang kanyang sakit. At alam mo yan. Alam mong nangyayari itong cycle ng mga pag-aalinlangan at pangungulila. Itong paulit-ulit na araw na walang pagbabago. Lumalayo siya, ngunit sa parehong oras, pakiramdam mo'y malapit siya. Nakatanggap ka ng mga mensahe na hindi na ipadala, mga titig na tumatagal ng kaunti, at mga tunog ng boses na tila malayo. Nararamdaman mo lahat ng ito. Hindi mo ito binabalewala. Dapat maging tapat ang taong ito. Dapat niyang sabihin na may takot siya, na namimiss ka niya. Dahil sa kaibuturan ng puso niya, nararamdaman niya. Nararamdaman ang tibok ng puso niya sa pag-isip sa'yo, ngunit hindi niya alam kung paano susunod na hakbang. Ang maaaring maging pagbabalikan ay nauwi sa emosyonal na pahirap. Naisip na niya ang iba't ibang paraan upang humingi ng paumanhin, ngunit sa katapusan, lahat ng ito ay dumudula sa kanyang mga kamay. At ikaw? Humihinga ka sa damdamin ng walang katiyakan, ang pagdududa na sumisira. Mahirap burahin ang mga alaala. Ang mga sandali na inyong pinagsaluhan ay hindi lubos na mawawala. At habang sinisikap niya na magpatuloy, nararamdaman mo rin ito. At ang brutal na katotohanan ay na ang dalawa ay nakatayo sa parehong lugar, parehong takot na gumawa ng unang hakbang upang baguhin ito. Alam mong kailangan ng aksyon para sa pagbabago, pero ano ang unang hakbang? Habang siya ay abala sa karaniwan, ang tunay na mahalaga ay nananatiling tahimik. At ikaw ay naroroon. Nandyan, patuloy na naghihintay ng koneksyon na maaaring magdala ng liwanag sa sitwasyon. Ang parehong partido ay nasasaktan nang hindi alam. Nararamdaman mong dapat may gawin, pero ikaw ay paralisado ng kawalang tiwala. Ang pag-asang iyon ng isang araw ay gagawa siya ng tamang hakbang at lalapit ay isang aliw at isang sumpa. At sa katunayan, alam mo na ito. Ang taong ito ay hindi tumitigil sa pag-isip tungkol sa iyo. Ngayon, sa eksaktong sandaling ito, siya ay nakaupo sa isang lugar, iniisip ang lahat ng nangyari sa pagitan niyo. Pwede pa siyang napapaligiran ng mga tao, ngunit ang katotohanan ay wala ni isa sa mga taong iyon kumpara sa'yo. Nararamdaman niya ito, ngunit wala siyang lakas ng loob na aminin. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay binabalik-balikan ang mga alaala.
Naalala niya ang iyong ngiti, ang paraan ng iyong pagsasalita. Ang pagkinang ng kanyang mga mata kapag ikaw ay nasa malapit. Sinabi niyang siya ay umuusad na. Kasinungalingan. Ang totoong nais niya ay bumalik. Bumalik sa mga usapang iyon kung saan ang koneksyon ay nararamdaman. Ang problema ay natatakot ang taong ito sa kung ano ang ibig sabihin nito. Lumabas siya kasama ang iba. Sinubukang mag-abala. Ngunit ang totoo, walang nagpapawala ng isip niya sa'yo. Kunwari siya ay masaya, ngunit kapag sumapit ang gabi, ang katahimikan ay nagbibigay ng pasakit sa kanya. Hinahanap-hanap ka niya. Alam mo ito sapagkat nakita mo ang kalungkutan sa kanyang mga mata kapag akala niya ay walang nakatingin. Hindi mo lang iniisip. Sinabi niyang kailangan niya ng oras, ngunit ang totoong kailangan niya ay lakas ng loob. Lakas ng loob upang harapin ang mga damdaming dulot mo. Ang taong ito ay nagtatago sa likod ng mga palusot sapagkat ang takot na magbukas ay mas malakas kaysa sa kagustuhan na muling makipag-ugnayan. Samantala, patuloy kang narito, nagtatanong kung isang araw ay magbabago ba ito. Nararamdaman mong nariyan ang sagot, ngunit hindi ito dumadating. Ikaw ay nararapat na mas malinaw. Nararapat mong malaman na siya rin ay nakakaramdam ng parehong sakit na nararamdaman mo. Pero hindi niya sinasabi. Tahimik lang siya, natatakot sa pagiging mahina. Napapansin mo ang mga kontradiksyon. Nagsalita siya tungkol sa pagnanais ng isang tahimik na relasyon, habang sa kaloob-looban, ang talagang nais niya ay ang intensity na ikaw lamang ang nagdala. Ang taong ito ay nakulong sa isang siklo ng pagtanggi. Sinusubukan ka niyang palitan, pero bigo siya. Walang ibang makakalapit sa kung sino ka. Walang ibang magpapagising sa kung ano ang pinukaw mo sa kanya. Nahuhuli niya ang kanyang sarili na iniisip kung ano ang maaaring mangyari. Kung ano ang maaaring nangyari na. Naiisip mo na bang magkita kayo sa isang kapehan at maramdaman ang kaba sa tiyan ulit? Gayunpaman, kapag magkita kayo, iniiwasan niya lang ang tingin. Ang totoo ay natatakot siya sa pagtanggi. Takot na malaman na maaaring nag-move on ka na at nakahanap ng isang tao na hindi nag-aalinlangan na gustuhin ka. At ikaw, narito ka, naghihintay na may magbago. Napapansin mo na ang oras ay lumilipas, at kasama nito, ang pagkakataong ayusin ang lahat ng ito ay nawawala. Nararamdaman mo na, tulad din niya, takot ka. Takot na gumawa ng isang hakbang pasulong at masaktan ulit.
Takot na kung ano ang maaaring maging masakit ay maging hindi na mababago. Ironiko kung paano kayong dalawa ay nahahanap sa limbo na ito ng mga hindi nasasabi na damdamin. Habang sinusubukan niyang maging malakas, ikaw ay nakikipaglaban sa iyong sariling mga kawalang katapatan. Paulit-ulit kayong nagtatanong ng si paano kung. Pero sa kaloob-looban, alam niyo na ang mga pagkakataon ay nauubos na. Inisip ka na niya sa kanyang buhay. Inisip ang mga sandali. Mga tawa, mga yakap. Pero wala siyang ginagawa. Dahil bawat araw na lumilipas ay isa pang araw ng katahimikan, isa pang araw ng kawalang kasiguruhan, isa pang araw ng kinikimkim na pagnanasa. Samantala, tinitingnan mo ang cellphone, naghihintay ng mensahe, isang senyas. Gusto mong magkaroon siya ng lakas ng loob na buksan ang laro na maging tapat sa kanyang sarili at sa iyo. Pero ang totoo ay, mas pinipili ng taong ito ang kaligtasan ng distansya kaysa ang panganib ng pagbubukas ng sarili. At ikaw? Alam mo na ito. Pero ano ang gagawin mo ngayon? Maghintay o gumawa ng aksyon? Patuloy lumilipas ang oras at probablemente hindi titigil para ikaw ay makapag-decide. Ang pagpili ay sa'yo, pero alalahanin, bawat sandali na lumilipas ay isa pang nawalang oportunidad. Ang taong ito ay hindi tumigil sa pag-iisip tungkol sa'yo. Araw-araw, ang unang bagay na sumasagi sa isip niya ay ang iyong imahe. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, kapag nagigising siya sa insomnia, tinitignan niya ang iyong mga larawan, iniiwasan ang atensyon sa lahat ng nasa paligid. Hindi siya nagpapadala ng mensahe, pero iniisip ka niya kung kamusta ka na. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, pero sa totoo lang, ang kailangan niya ay tapang. Tapang na harapin ang mga damdaming lumabas na bumabagabag sa kanya bawat saglit. Ikaw ay tumama sa mga sugat na tinatago niya. Ikaw ay tumingin sa kabila ng mukha na kanyang nilikha. At yan ay nagpapatakot sa kanya. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nabubuhay sa isang kontradiksyon. Sa harap ng mga kaibigan, gumagawa siya ng mga biro. Ukol sa mga relasyon, sinasabing lahat ay nasa kontrol. Pero sa loob, ang totoo ay siya ay nakakaramdam ng malaking kawalan. Walang nagkukumpleto sa kanya kagaya mo. Siya ay naglalabal sa trabaho, lumalabas kasama ang iba, pero kapag dumilim na, ikaw ang pumapasok sa isip niya. Napansin mo na ito, hindi ba? Ang pakiramdam na siya ay iniisip ka kahit pa napakalayo niya. Naramdaman mo nung nakita mong kahit pagkatapos ng lahat, ang kanyang mga social media ay puno ng mga kaibigan niya, ngunit hindi napapalitan ang kahalagahan mo sa buhay niya. Wala siyang ideya kung ano ang nawawala sa kanya. Nawala ka na, pero patuloy na binabalikan ang mga sandaling dapat ay tapos na. Niloloko niya ang sarili.
Nagkukunwari na hindi ka niya namimiss. Pero ang totoo ay, ikaw ang tanging tao na nagparamdam sa kanya na muli siyang buhay. Ang problema ay hindi niya alam kung paano haharapin ang pagkapunong idinulot mo sa kanyang buhay. At, samantalang ikaw ay nakakulong sa kalungkutan, naghihintay. Naghihintay ng senyales, isang mensahe, anumang bagay na hindi katahimikan. Ikaw ay nakapako sa isang loob ng pangungulila at hindi ka sigurado, iniisip kung siya ay iniisip ka pa rin. Ang sagot ay, pero hindi iyon nagbabago sa kahit ano. Ela tem medo. Medo na magbukas ng puso para sa'yo. Takot na ilantad ang sarili at ma-reject. Kaya imbes na hanapin ka, siya'y nahuhulog sa mga abala at nagpapanggap na ayos lang. Pero, sa mga oras ng pag-iisa, kapag tahimik na ang mundo, umaalingawngaw ang katotohanan, gusto ka niya. Nakakalimutan niya kung papaano naging masaya kasama ka. Kung paanong mo siya tinitingnan, ang koneksyon na halos parang supernatural. At nauubos siya nito pero hindi niya inaamin. Ang pride ay isang hadlang na kanyang ginawa at ikaw ay nasa kabilang panig, naghihintay. Gusto niyang sabihin sa iyo ang nararamdaman niya pero hindi niya alam kung paano. Sinubukan na niyang magsulat ng mga mensahe pero binura lahat. Alam niya na hindi siya pwedeng basta na lang bumalik na parang walang nangyari. Alam niya na ang hayaan kang umalis ay isang napakalaking pagkakamali pero wala siyang lakas ng loob na itama ang kanyang maling mga hakbang. Samantala, ikaw ay nagtatanong sa sarili kung sulit ba ang maghintay. Kung dapat bang magpatuloy. O kung may pag-asa pa. At alam mong ang katahimikan na ito ay isang sagot, pero mapilit ka pa ring naghihintay ng kahit isang salita mula sa kanya. Ang katotohanan ay karamihan ng tao ay hindi ito napapansin. Pero napapansin mo. Alam mong ang sakit ay hindi nawawala dahil hindi siya kailanman lubos na nagbukas. Ang kanyang emosyonal na gulo ay isang refleksyon ng kung anong nararamdaman niya para sa iyo, pero hindi niya alam kung paano ito haharapin. At, sa kaibuturan, nararamdaman mong maaari mong baguhin ang lahat kung lamang pahihintulutan niya ang sariling maging vulnerable. Pero tinatanggihan niya. Ang taong iniisip mo ngayon ay lumalayo sa iyo. Habang natutulog ka, iniisip ng taong ito kung gaano kadali sanang bumalik at magpadala ng mensahe pero hindi niya ginagawa. Siya ay naipit sa isang siklo ng takot at kawalan ng seguridad. Iniisip ka niya sa bawat sandali, pero hindi pa nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin ang tunay na nararamdaman.
At alam mo ito dahil naramdaman mo ang kakulangan ng isang gusto kita na hindi kailanman dumating. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Isang kasinungalingan. Ang totoo ay ang taong ito'y labis na takot sa sariling pagiging vulnerable. Na mas pinipili niyang manahimik kaysa harapin ang posibilidad na harapin ka. Perder kompletamente kung isang araw ay malaman mo kung ano talaga ang nararamdaman niya. Ang taong iyon ay kasama ang iba, lumalabas, ngumingiti. Ngunit lahat ng ito ay isang maskara. Habang ginagawa ito, ang puso niya ay para pa rin sa'yo. Sinusubukan niyang maglibang. Ngunit sa kaibuturan, alam niya na walang makakapuno sa kawalan na iniwan mo. Napansin mo ito noong, kahit sa gitna ng karamihan, palagi siyang mukhang nag-iisa. Nararamdaman niya na iba ka. Na talagang nakikita mo siya, samantalang ang iba naman ay hanggang sa ibabaw lamang ang nakikita. Sinabi mo ang mga bagay na tumama sa kanya sa paraang hindi niya inaasahan, mga bagay na patuloy na umuugong sa isip niya na hindi niya basta maikakaila. Parang dumating ka ng palihim sa buhay niya at ngayon ay hindi ka na niya mailabas. At hindi mo ito hinuhulaan lamang. Ang pakiramdam na pinagmamasdan ka niya, na nagmamalasakit pa rin siya, ay totoo. Ang taong ito, kahit ngayon, ay binubuksan ang kanyang mga social media. Tinitingnan ang iyong mga larawan, sinusubukan alamin kung okay ka, ngunit kasabay nito, ayaw niyang magpakita. Ang relasyon ninyo ay matindi, at ito'y nakakatakot para sa kanya. Nagkukubli siya sa mga pilit na tawa at sa katahimikan na iniiwan niya sa pagitan niyo. Alam niya na hindi niya kayang magpatuloy ng ganito, ngunit masakit ang katotohanan. Natatakot siyang tuluyang ma-in love at hindi mo nararamdaman ang pareho. Kaya siya ay naipit sa kawalan ng galaw. Samantalang, ramdam mo na hindi nawawala ang sakit dahil walang mga sagot, dahil walang pagsasara. Gusto niyang sabihin, mahal kita, ngunit sa halip, sinabing hindi siya sigurado sa gusto niya. Ang discrepancy sa pagitan ng sinasabi at nararamdaman niya ay isang kulungan para sa kanya. Hindi niya alam kung paano haharapin ang ganitong kalalim na damdamin. Kaya mas madali ang lumayo. Pero alam mong isang araw napagtanto niya na siya ay nagkakamali. Isang malaking bahagi ng kanya ang gustong humingi ng paumanhin at magpakabalik sa'yo. Ngunit siya ay nalulunod sa pag-aalinlangan. At ikaw? Nananatili ka dito, ipinapakalat ang iyong mga alaala sa bahay, tumitingin sa mga larawan. Antigas, naghihintay ng sagot na hindi kailanman dumarating. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit para sa iyo, lahat ay tila tumigil.
Alam mo na ang pagmamahal na nararamdaman mo ay hindi isang ilusyon. Totoo ito, kahit na ang taong iyon ay walang lakas ng loob na aminin ito. Samantala, ang oras ay lumilipas. At kahit na alam mong maaaring hindi mo kailanman makuha ang kailangan mo, mayroon pa ring maliit na pag-asa, isang hibla ng posibilidad na isang araw siya ay magising at mapagtanto kung ano ang nawala sa kanya. Ngunit ang hindi niya napapansin ay ang pagkakataong iyon ay maaaring dumulas sa pagitan ng mga daliri. Ang katotohanan ay siya ay may takot. Takot na hindi sapat, takot na mawala ka, takot sa sakit na maaaring hatid ng pagiging totoo. At kahit na alam mo ito, walang nagbabago. Siya ay nananatili sa kanyang bula ng pagtanggi habang ikaw ay nagdadala ng sakit ng isang hindi nasusukliang pag-ibig. At alam mo na ito.